Almusal nila, dalawang putok. <laughs> Kawawa, hati-hati kayo mga anak, ha? Oo, hati-hati ang mga anak ko ng dalawang putok. Asa na? Milan doon na, Milan. Nandito si Milan, oh. Oh, ayan si Milan pot. <laughs> Ba't nandyan ka? Doon ka na, baby. Dito ka na. Pila ka na dito, Milan. Pila. Oh, hati-hati na naman kayo sa putok na dalawa. Oo. Hahatiin natin to, hindi lang sa'yo. Okay? Huwag ka na namang, ikaw mauna, kaya ikaw yung matanda. O, di ba? Atat na atat. Ta, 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 ta. Ata, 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 ata. Oroko. Galing. Ah! Milan. Dito ang Milan pot. Ay! Puki. Ba't hinahakmal? Ah, Zoe. Zoe. Ikaw, Copper. Mayroon ka na copper? Okay, di ba? Ha? Ubos na sa'yo. Ang bilis naman. Grabe.